Hello po mga ka-family mix vlog. Samahan nyo naman ako sa aming bagong ganap ngayong araw. For today's video, mamamasyal po kami ng anim kong mga aso at nga pala kasama ko nga pala si Ate Ding at si Ate Josie. Dahil nga guys nakakita kami ng pasyalan, hindi rin naman kalayuan dito sa aming bahay, ay naisipan kong ipasyal yung anim kong aso na si Toti, Sky, Argus, at yung tatlo kong Shih Tzu na si Choco, Maldito at Coffee. Guys, hindi ko nga alam kung paano nagkasya sa sasakyan yung anim kong aso sa sobrang liit lang naman nung e-bike. Ang ginawa ko nga guys, para lang mapasama ko lahat sila, dahil nga ang wild at ang kukulit po nila kapag nandito lang sa loob ng bahay, hiyaw ng hiyaw at gustong makawala yung mga aso. Dahil nga guys, hindi sila masyadong makalabas kasi nga yung mga aso ko po ay sobrang hyper. Kapag nga lalabas sila, yung mga bata hinahabol-habol nila. Eh yung mga bata po natatakot kapag lalabas sila. Kaya nga guys, hindi ko sila pinapalabas, nasa loob lang sila ng bahay. At ngayon nga for today's video ay naisipan ko silang ipasyal at isakay sa e-bike. Bali nga guys, ang pupuntahan nga pala namin ay Oval. Yung Oval po hindi kalayuan dito sa loob sa aming bahay, kaya napasyal po namin sila. Samahan nyo kami guys na mamasyal ni na Ate Ding at ni Ate Josie.